All in all, goods yung karga. Solid. Pwede nang i-unlipiga.
Grabe, sobrang gaan ng ano, hatak niya. And so today is the day na ipaparemap na natin si Giorno. Na-break in na natin siya. Excited kasi ang lahat para malaman ang talagang performance, ang top speed, tsaka yung talagang fuel consumption ni Giorno. So ang pangalan natin sa kanya ay Journey. <laughs> Journey na lang para shortcut. Tsaka madaling, tan madaling tandaan. Lagyan nga pala natin siya ng rubber matting. Lalagyan ko sana siya ng green na C N C plate. Kaya lang, madulas eh. Tsaka gasgasin yun. Baka manghinayang tayo umapak. So, rubber matting na lang. Pero to, stock yan na bolts ang sagwa eh, no? So, palitan natin yan ng ano. Kulay green na G R five titanium bolt. So, halos malapit na tayo matapos dito sa build natin. Halos wala na akong maisip na ilagay. Siguro dito, yung transparent na cover with, uh, C N C na green gas cap. Yun na lang siguro. Kaya sa tingin nyo, lagyan natin siya ng cover na transparent with green na C N C cap or ganito na lang black para minimalist black lahat. Sa tingin nyo? Comment down below kung papalitan ba natin. Tsaka siguro yung side stand, yun na lang naisip kong palitan eh. Ganitong kulay, green din na side stand. So, tingin nyo, palitan pa ba natin or black all the way sa ilalim? So, eh, comment nyo na lang. Eh, syempre kung di papalitan, mas pabor. Nakakatipid tayo.
So, ang gagawin natin dito, babasahan ko ng A F R, pero hindi na natin siya yung sasagarin ng R P M kasi pwedeng magka-problema yung piston or block natin eh. Lalo na ito, kakabuo lang. Ang gawin muna natin, kuha ko A F R, tono ko, tapos after, pag na-tune na ng maayos, pag okay na lahat ng A F R, tsaka tayo babasa ng horsepower. <laughs> Air fuel ratio, ito yung sinusundan natin na sinabing watt full throttle, naka full throttle. So, dapat mag-full tayo sa ganyang ano. Ah, reading. Pagka-cruising naman, yung tamang scroll lang, ayan, thirteen to fourteen. Yun yung hinahabol natin na A F R.
fifteen thousand. Although hindi naman marireach ng makina yung ganyang ka-, kataas na R P M, pero nonsense na kung lag-, gawin pang eleven thousand lang or twelve thousand, ilagay na natin yung pinakamataas. So hindi muna tayo gumalaw sa fuel tsaka ignition. Limiter lang muna. Then ipa-flush na natin. So mamamatay ang engine, ibig sabihin pumapasok na yung data sa loob ng E C U. Yan, hindi pa naman tayo naggagalaw sa fuel kasi ano eh, gusto ko munang mabasa yung A F R niya ng stock settings. So from there, tsaka tayo gagalaw. Kasi mahirap pagka gumalaw tayo kagad, maliligaw tayo. So yun, ang bali ang ginalaw lang talaga natin dito ngayon is limiter. Tapos yun nga, ayan, naglo-load na siya. Pumapasok na yung data sa loob ng E C U. Ayan, kaya naka-check engine din. Nag-upload na ng file yung laptop papunta na ng E C U. Tapos na yung remap natin. First, ano natin to, first na uh, tune. Ayan, ibabasahan na natin ng A F R. First tune muna to. Kumbaga initial. So, mapapansin nyo sa A F R niya, lalo na sa full throttle, ano siya, fifteen. So, kailangan natin ngayon magdagdag ng fuel kasi lean siya eh. So, magdadagdag tayong fuel ngayon. Dagdag muna tayo ng konti dito sa flush tayo uli. Ipapasok uli natin yung adjustment doon sa E C U. So, eto uli, focus ka uli rito. So, nakita mo yung A F R niya. Nung binirit natin yung unang run, nasa fifteen eh. So, ngayon, nagre-range na tayo ng twelve to thirteen. Yun yung hinahabol natin. Ah, ulitin natin. Tayo natin uli mag matapos. Then, magda-dyno na tayo. Ito yung peak horsepower natin. twenty-one point three three horsepower. Tapos ito naman yung torque na nakuha natin, yung unang run. So ito, makikita mo, bumaba, pero ito naman tumaas. Pag ganyan kasi, ibig sabihin nagkaroon ng slippage. Kasi C V T to eh, hindi naman to chain type. So bumaba man yung horsepower nung pangalawang run, pero tumaas naman yung torque. So nagkakaroon ng slippage kasi belt yan eh. So ang peak horsepower natin, maabot tayo ng twenty-one point three three. So yun. Ang stock na itong Giorno, alam ko nasa around mga ano lang to, eh, mga eleven to twelve horsepower. So dahil syempre one sixty na siya, modified din, Ayan, na-reach na natin yung twenty-one. Ang stock naman ng one sixty, yung mga P C X, Click, nasa mga fourteen, fifteen, ganun. So, all in all, goods yung karga, solid, tsaka yung A F R natin, maganda. Ano, pwede nang i-unlipiga. Guys, in-invite ko nga pala kayo dito sa Sierra Speed Tech, yung mga gusto magpa-remap. Uh, kinikater namin small bikes, Honda, Yamaha, Suzuki. So, pwede kayo mag-visit dito, waste nyo lang yung Sierra Speed Tech.
So finally, alam ko ito na yung pinaka inaantay ng karamihan, no? Yung natapos na yung break-in ni Giorno at natapos na rin yung remap, break-in yung one sixty c c. So para na siya naging one sixty c c kasi nilagyan natin siya ng sixty millimeter bore kit na kagaya kay P C X one sixty. Actually, exact pala na block pang P C X one sixty, Honda block nilagay dito. Pero the rest aftermarket na. So tinatawag pala tong super set kasi lahat halos bago na. Yung mga racing parts ang nilagay. So ayun, excited na ako. First time nating papakita sa vlog ang kanyang power. So maganda yung C R nila dito sa Jetty. Bagong gas station eh. Napakalinis ng C R. Aircon. Yan, pag C R kayo dito. Woo! So problema lang sa kanya ay napakaingay. Kaya kailangan natin pa-schedule. Magpalit tayo ng pipe. Sobrang ingay kasi. And Friday ngayon, medyo traffic. So noticeably, lalo siyang lumakas nung napalitan siya ng sixty millimeter kasi imagine from fifty-four, naging sixty millimeter na siya. Lalong umingay. Pero konting piga lang oh. Isang piga lang, fifty ka agad eh. Tapos ang ganda ng pagkatono ng panggilid kasi wala siya masyadong engine brake. So yun ang ano sa scooter, kailangan mo lagi ka nakaalalay sa preno rito. And syempre sleeper build. Maraming magugulat dito sa Giorno kasi bihira pa yung Giorno na nakasetup, di ba? So panggulat na, uy, one two five lang yan ah. Yun din ang pagiging sleeper ang isang reason kung bakit ko gustong palitan to ng mas tahimik na pipe. Actually, nagagandahan na ako sa forma ni Chance Speed at tunog. Masyado lang talaga maingay kaya ipapamodify na lang natin siya para tumahimik pa ng konti. So, ayun, abangan nyo yun, yung pag-modify natin. At nahanap ko na yung matagal ko nang hinahanap, yung magaling mag-modify. Dati kong pinagpapagawan. Lumipat na kasi siya. Tapos may sarili na yata siyang shop ngayon. So, dalawin natin siya. Ayun o. <laughs> Meron siyang, meron siyang silent mode at meron siyang bulahaw mode. Once na gumit na yung R P M niya, ayun na. Alam mo na eh, two stroke eh. Okay.
Ang galing! <laughs> And soon, syempre, ilo-long ride natin to para mapakita sa inyo. Actually, bukas na pala yun, yung schedule ko. Mag-ilo-long ride ko to para ma-demonstrate kung matibay ba talaga itong one sixty c c na super set pang Giorno. Pero ano lang to, touring setup, hindi siya pangarera kasi kung one sixty na all out, meron pa palang mas mabilis doon. Yun. Okay, try natin piga. So ngayon, talagang meron na siyang sibat. Dati kasi, nung stock bore pa, stock engine pa, pag piniga ko ng ganun, walang ano eh, walang hatak eh. Makatunga lang pero walang hatak. Ngayon no, hindi ko na lang siya matodo kasi nahihiya ako sa ingay. Grabe. Sa gulong na lang talaga nakasalalay. Kaya kailangan dito, ano, pag may budget ka, lagyan mo ng magandang gulong. Pagka ano, ano lang siya, oh. Pag nakaminor, lumalagitik-tik lang yung ano, <laughs> yung exhaust niya. Pag binira mo lang, dun lang siya maingay talaga. Grabe, sobrang gaan ng ano, hatak niya. Woo! Walang engine brake, <laughs> nakakatakot. Pagsara mo ng gas, talagang ano, bulusok pa rin. Malaking bagay pinalagay natin Brembo. Sobrang tindi ng ano, power. So yung power nito, no, ang tindi. Malapit na sa mga one eighty c c. So napakalupit ng ating mechanic. Wala akong masabi. Sarap gamitin. So titingnan nila, mukha lang kasing e-bike. Mukha lang e-bike pero ano siya. Pero motor talaga siya. Gasolina siya. So maganda rin dumaan pala rito sa Araneta kasi walang ano, walang araw. Hindi ka mainitan. May skyway kasi. Ang gaan ng Giorno. Grabe, para sa akin saktong-sakto na tong one sixty c c lang. Actually, pwede pa tayo mag one eighty, mag two hundred, mag two hundred plus, and so on. Hanggang kaya ng budget mo, hanggang kaya ng dibdib mo. Pero syempre, habang lumalakas yung power, kaya ang problema rin pag sobrang lakas ng gas mo, hindi ka na makakalayo or mahirap na mag long ride. Kasi minsan talagang magre-relay ka na lang, di ba? Pag malayo pa yung gas station, nag long ride ka. Kapag paubos na yung gas mo, problema yon. Grabe, no? Tsaka yung maintenance, syempre kung mas maraming power, mas mapoprone sa sira yung ano, yung belt natin. Kasi syempre scooter to eh. Mas madali masira yung belt.
So abangan nyo pa iba, iba pa nating content dito at sa iba pa mga build natin. Ang sana na nagustuhan nyo yung ating engine build kay Giorno. Ayan, marami pa tayong parating na mga builds. Kaya nakaka-excite naman talaga. Sobrang exciting. At comment down below nga pala kung ano masasabi nyo, kung okay ba yung ganitong maingay. O sangayon ba kayo sa akin na palitan natin siya ng silent pipe or mas tahimik na pipe. Dito, isang ano tayo dito. Isang sample tayo rito. Woo! Diba? <laughs>